Hello mga kabestie! Magandang buhay! O sige kabestie, ikabot mo yan! Oh, hanggang dito na lang ang show ko mga kabestie. Next time na lang po ulit. At gumora na nga ang besting ng tunay. May bibili po daw si Mami and Daddy dito. At nung papaakyat na po kami, ay nagningning ang aking mga mata. Dahil nakita ko po, favorite laruan ko po. O Mami, Daddy, baka naman. Kaso, hindi po kami nang laro. May binili lang po talaga kami. Next time na po kami magrararo. Pag uwi naman po na sa bahay, ay nabasa po kami ng Mami.
Kakaiba. Ito ang umpisa nito. Iya. Kaya nga siya umpisa. O, tingnan mo yung umpisa. O, Y. Diba? Iya. Iya. Ito.
Ah, ah, ito ang nasa unahan.
A. Yes. Ito.
Ito ang dito.
Y. Opo, ito Y ang nasa unahan. Ito ang nasa unahan ay A. Kaya nga siya A. Diba? Ang tunog ng A. A. Kaya nga siya I.
Ay,
Ito naman. Iya. Sige. O, ano daw pagkakaiba ng dalawa na to? Kasi lagi kang nalilito.
nalilito.
Okay. O, ano basa nito para maganda? Maglalagay tayo ng tanda. Okay. Ano muna basa dito?
Yan!
Iya.
Ya!
Okay. Iya.
Ya!
Iya.
Ya!
Okay. Ito naman.
Ya!
Ito naman. Ano na basa dito?
Ay!
O, isa pa, isa pa.
Ay!
Okay, isa pa, isa pa, isa pa.
Ay!
Okay, ba, parang hindi ka malito, ha?
Ay!
Patitingnan mo yung umpisa. I.
Ay!
I.
Ay! Ay! Ay!
Ito naman, ang umpisa nito.
Ya!
Iya.
Ya! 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 La! Ta! Bata! Bata!
Bata. O, next. Huwag ka natin ang gumano, ha? Ah, sige, next. Ah.
A! Ba! Aba!
Ah?
Ta! Ma!
Ma, ulit.
Ba! A! Ba!
Ah?
A! Ba!
Ah?
Ma!
Ma, ulit. Pagsamahin mo, ha?
A! Ma! Ama!
Okay, next.
Ama!
Next.
Ma! Ta! Mata! Mata!
Next.
A! Ha!
Ay, nakalit.
Na! Ana! Ana!
Ana.
Ana! Ya! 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 Ya!
Ah, bilis na.
Wa! La! Wala! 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 Ang bata!
Next, next, next. Bilis na.
Pa! La! Pala!
Okay, next.
Ga! La!
Ha?
At ba! At sa!
Ay, bilis, bilis, bilis! Yung oras eh, bilisan mo.
Da! Sa! Bata! Bata!
Next.
Ha! Ha! Bata!
Next. Pinapost mo kapag magano ako. Next. Bilis. Mamaya na yan, Athena.
Ta, sa, pasa. Pasa. Pasa video. Beche.
Yes. Uy!
Sa, la, sala. Sala, ito sala.
Bilisan mo to, bilisan mo. Next.
Sa, la. Sa, la.
Next.
Sa, ba.
Ayusin mo nga.
Ba.
Tama mo ba?
Ma.
Ha?
Ta, ma. Ta, ma. Ta, ma. Di ko ma.
Next, next.
Ta, ma.
Ha?
Sa, ta, ma. Tama.
Ah?
Ta, sa, ta, ta. Ta, ta, That's all for today, mga kabeshi. Bye-bye!